Panis o hindi, paano malalaman if pwede pa kainin kung wala ako ref? Paano malalaman if panis na pagkain if for example ay hindi naman amoy panis? Wala kasi akong ref, so kadalasan ng leftovers ko ay nakastore lang sa lamesa ko. Halimbawa, bumibili ako ng McDo or Jollibee Burger o di kaya McDo or Jollibee Chicken pang almusal kinabukasan. Bumibili ako around four p m on a Monday. Tapos kakainin ko Tuesday ng nine a m, pwede pa yon. Okay lang boiled egg na niluto four p m on a Monday. Tapos kakainin the next day Tuesday four a m, hindi naman crack yung itlog o ano. Pwede pa yon. Tips and insights sa mga pagkain na pwede i-store kung walang ref. Salamat.
Pag hindi amoy panis at hindi lasang panis, hindi panis, pero pag sumakit tiyan mo, ay panis pala.
The only correct answer.
Spoilage microorganisms like fungi and bacteria like moist environment with neutral or near neutral P H. Ibig sabihin, they will grow faster sa food na may sabaw versus fried food. They will grow faster din sa kare-kare versus adobo or paksiw, as the latter two have low P H or acidic due to vinegar. Mabilis sila mag-grow sa may milk, cheese, et cetera and mabagal sa sobrang tamis like chocolates, syrup, honey, at sobrang asim like calamansi, lemon, et cetera. From this general guideline, magkaka-idea ka kung anong food pwede mo store ng mas matagal than usual. Pero bili ka na lang ng ref, napagod ako sa pag-type.
Kaya pala advice na maglagay ng suka sa pwedeng lagyan na pagkain para di mapanis agad.
Ang madali mapanis yung may sabaw. Same thing sa kanin.
Hindi ibig sabihin sabaw, mabilis na mapanis. It's the content that matters. Number one nakakapanis sa sabaw is kamatis.
At carrots.
Kapag mga prito, usually matagal naman mapanis yun. Yung may mga tomato sauce yun mabilis mapanis. Sign din na panis na is meron ng bulasaw. Siguro gawin mo na lang, wag mo paabutin ng twenty-four hours yung food mo na di mo pa nakakain para safe lang. Tapos store mo siya sa cool dry place para di nainitan.
True yung bula, especially sa monggo. Pag naiiwan namin yung monggo sa mesa overnight kinabukasan, nagsisizzle pa talaga bula. Pag ganun magtatago na ako sa kwarto kasi deads kami kay mami dahil may magaling na nakaiwan ng ulam sa mesa.
Dude, stop doing such. Pag wala ka ref, ubusin mo or ibigay agad. Hindi amoy ang basehan na di pwede kainin. Burgers and all meats should not be eaten cold. You are playing Russian roulette with food poisoning.
Nakatira ko sa boarding house kaya walang ref. I just seal the food really tightly, yung walang kahit hangin ang makakapasok since that's the way microbes can enter the food. Yung rice ko umaabot hanggang two days minsan pag di ko nauubos. I just cover yung butas sa rice cooker and yung sa gilid and then nireheat ko. Di pa naman ako namamatay so far. Pero itansya mo lang if may amoy ba o wala. Kapag meron kahit konti lang na amoy, itapon mo na kasi di na talaga yun pwede.
Lagyan mo na lang ng kahit one tablespoon ng suka yung bigas bago mo isaing. This will help prevent spoilage. Tikman mo.
Pag maasim na, panis.
Or kapag iba na ang mouthfeel, nakatry na ako ng medyo gooey na rice and after a few spoonfuls, I discarded it, buhay pa naman.
Panis na pag medyo moist na, panis na pag may amoy na, panis na pag may balahibo.
With regards to food safety, ang pagkain pagkatapos lutuin dapat kainin na within two hours, tops na yung four hours. Temperature danger zone kasi ang room temp, which is between five degrees and sixty degrees Celsius. Pwede nang mabuo ang harmful pathogens niyan at yung mga pathogens na to na nagdudulot ng sakit ay hindi matutukoy agad sa pamamagitan ng amoy, lasa, at physical appearance. Mag-invest sa refrigerator para hindi magkaroon ng any foodborne illness o kaya bumili ka lang kung kailan kakain ka na para mas safe. Consider FATOM, food acid, time, temperature, oxygen, moisture. Diyan nagbabase ang harmful pathogens na pwedeng mabuo. Mabingo mo lang ang isa this time. Temperature pa lang talo ka na dahil nasa danger zone lang ang pagkain. At wala sa ref ang itlog naman, sabihin mong bumili ka ng isang dosena, will last for a week in room temp. At least three weeks if refrigerated. As a food handler, I do not recommend what you are planning to do. Either buy it and consume it within two hours or do not buy at all. Bukas ka na lang din bumili kung bukas mo kakainin.
Ikaw, may idadagdag ka ba? Share mo naman sa comment section. Like, follow and subscribe para sa mga susunod pang videos. Ingat!